Hi, Usec. Good afternoon po. News of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he is part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
I'd like to reiterate that Senator Imee Marcos issued a statement urging Malacanang to release a comprehensive report about what happened.
VP Sara po, 61% ang trust rating niya. Ano po kayang gagawin ng gobyerno para man lang makadikit doon sa trust rating ng...
Wala po kaming gagawin kundi magtrabaho. Okay, pwede na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong po mula kay Ivy Reyes,
<laughs> Gusto ko yung inyong mga reaksyon, ha?
Hi, Usec. Good afternoon po. News of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he is part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL o ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Kahit kayo po mismo ay maaaring mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang mga salitang, and I quote, "and the cause of initially suspected to be drug overdose," up to the word "Miro", yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na provide ng US. At meron din po siyang kasamang PSG. Hindi rin po siya nag-stay sa nasabing hotel ni Mr. Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March 8. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. March 8, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Christina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Sunod na tanong, Tina Maralit, Manila Times.
Good afternoon, Usec. Last July 12, the country commemorated 9 years of the arbitral ruling on the West Philippine Sea favoring the Philippines. The Chinese Foreign Ministry again refused to recognize this and remarked that the arbitral decision is nothing but a piece of waste paper and fundamentally flawed with obvious mistakes. What is the palace's take on this?
Parang nadinig na po natin yan nung nakaraan pa, na ang sinasabing arbitral award ay isang papel na dapat lamang ibasura. Hindi po ganyan ang paningin at pananaw ng kasalukuyang administrasyon. Nagsalita na po si Secretary Tess Lazaro, nagsalita na rin po si Secretary Gibo Teodoro, pati na po si Secretary Año. Isang tagumpay po na mapaalam sa buong mundo kung ano ang ipinaglalaban natin at kung ano ang para sa Pilipinas at para sa taong bayan. Muli, ang Pangulo, hindi isusuko ang soberenya, ang karapatan ng bansa at ang taong bayan, kahit kanino pa man.
Follow up lang po, Usec. What would the palace like to convey to the countries who continue to stand by the Philippines with regard to the issue on the WPS?
Muli, tayo ay lahat Pilipino. Dapat po tayo ay nagkakaisang ipaglaban kung anong meron tayo. Manatili po tayo maging pro-Philippines, makabansa, makabayan. Huwag natin tularan ng iba na not pro any country.
Thank you.
Next question, Ace Romero, Philippine Star. Mike.
Usec, a year after the ghost employee scandal at the Bangko Sentral, no, the two former monetary board members, Aquino and Tolentino, have not faced any charges, no. The BSP said no legal action was taken against them as the matter now lies with the Office of the President. Since the President already emphasized the need to ensure accountability in the government, will he push for the filing of charges against the two former board members, monetary board members of BSP?
Ang patungkol po sa mga criminal cases, yan po ay sakop na po ng Ombudsman. Ang patungkol naman po sa administrative case ay sakop po ng Office of the President. Sila po ay natanggal at moot and academic na po ang patungkol sa administrative case. Okay, tignan na lang po natin kung may maisasampang kaso sa kanila na magmumula sa Ombudsman.
But will the Office of the President support any effort to file legal actions or criminal complaints against the two former officials of the central bank?
Pag-aaralan po yan dahil sa ngayon po tinanggal sila at yun naman po ang nais ng Pangulo. Ang nais ng Pangulo ay maging malinis ang kanyang administrasyon at kung may dapat na managot, dapat lang managot.
Salamat po.
Next, Richmond Quevedo, Tribune.
Good morning, Usec. Ito po, sir. Clarify ko lang po, ma'am, yung resignation po ni ERC. Ano po yung may reason po ba siya na ibinigay or ano rin po yung surrounding, I mean, ano po ba siya? Was it forced resignation, part of the courtesy resignation, or on her own decision po?
Irrevocable resignation po kasi ang kanyang ibinigay. At yun lamang po ang aking maibibigay sa kasalukuyan.
Okay po. Question lang din po, Usec, kasi may statement po si Senator Raffy Tulfo about online gambling. He is hoping that, isingit ko lang po ito, he is hoping that in the upcoming SONA magkaroon po ng somehow decision si President Marcos regarding the banning of online gambling.
Ang mga pagpapasyang ganito po ay talagang pinag-aaralan kung ito ba'y makakaapekto sa ekonomiya, makakaapekto sa mamamayan, at hindi po tayo maaari magpadalos-dalos dito. Dahil minsan ko po, kapag ka po mismo ang legal at license na mga online gaming sites ang iyong ibaban, mas dumadami ang mga illegal na online gaming sites. At yan po ay mas nakakaapekto sa ekonomiya. So pinag-aaralan po yan ng Pangulo.
So wala po, ma'am, na ongoing po, ma'am, right currently po, ma'am, may discussion po ba with the President Marcos and concerned agencies regarding po dito sa issue na to kasi nag-viral na po siya and across all industries na po parang naapektuhan na rin siya. May discussion po ba with?
Opo, pinag-aaralan po siya.
Last on my part na lang po, <laughs> Usec. In relation to the upcoming SONA, may last time po kasi nagkaroon ng parang letters na natanggap si President Marcos from yung mga supporters niya, yung mga gusto po magpahatid ng mga mensahe. This time po ba may ganun po ba ulit na pangyayari? Something that the Filipinos would want to hear from the President or something that would help the President decide on his agenda in the next 3 years? May ganun po ba?
Meron po.
Meron po.
Meron pong ganyan.
Malalaman po ba namin dito, Usec, or abangan na lang po namin sa...
<laughs> Mas masarap yung exciting part sa SONA.
Sige po. Thank you po, Usec.
Next, Dexter Cabalza, Inquirer.
<clears throat> Good afternoon po, Usec. About po dun sa Maltese passport po ni Secretary Gibo Teodoro, kahapon po nag-clarify na yung DND na Secretary Teodoro already renounced his citizenship, Maltese citizenship, back in 2021. And they said na the motive of this rumor is clear and known to Sec Teodoro. The timing of the article adds to this motive. Can the palace comment on this, and what do you think, what does the palace think na motive for this rumor?
Ang makakasagot po ng motibo na yan ay tanging sa Secretary Gibo Teodoro. Ang masasabi lamang po natin ngayon, the President gives the confidence to Secretary Gibo. Secretary Gibo still enjoys the trust and confidence of the President.
But ano po ba, nakausap, alam po ba to ni President Marcos beforehand?
Opo. Alam po, kasi nasa records naman po yan. Even the COMELEC, pati po yung Commission on Appointments, alam po nila to.
Next po, Marisol Halili, TV5.
Usec, magandang hapon. Just to follow up on Tantoco case, I would like to reiterate that Senator Imee Marcos issued a statement urging Malacanang to release a comprehensive report about what happened, the whereabouts of the First Lady. Do you see a need for this? Are you going to heed to this call?
Nagsalita na po ako ngayon. Pinaliwanag na po natin lahat ng mga katotohanan. So, wag po tayo kasing maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento. Siguro din tayo po bilang miyembro ng media, kaya din po natin alamin kung ano ba talagang katotohanan dito. So, sinasabi ko na po, yung police report na yan, it's a fake document.
Pero how's the First Lady, Usec?
Walang, okay lang siya. Alam niya kasi po yung katotohanan. Sa totoo lamang po eh, ayaw niya sana to nang lumaki pa dahil ang administrasyon na ito ay para ipakita ano bang ginagawa ng Pangulo, anong trabaho ng Pangulo, at paano ba kami magtrabaho para sa taong bayan. Pero pilit na ginigiba, pati ang unang ginang, para maapektuhan ng Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon. Pero wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to, ng mga fake news na to, ang administrasyon na ito.
Chris Jose Remate.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, tumaas po yung trust rating ng Pangulo noong May, 38%, ngayon June, 48%. Ano po yung nakikita nating factor of factors na nakatulong para po tumaas yung trust rating ng Pangulo despite po ng political noise, yung pamumulitika laban sa kanya at sa administrasyon po?
Oo nga, no? Kahit na sobrang panggigiba sa kanya ng mga obstructionist na ito na walang magawa kundi manira na manira at hindi makita magagandang trabaho ng Pangulo. Sa ating palagay, yung mga taong mga respondents dito na siyang naging parte ng survey na ito ay nakita nila kung ano ba ang ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Pero tulad po ng sinabi natin, masaya naman na nakikita na po ng taong bayan ang ginagawa ng administrasyon. Pero muli, uulitin po natin, ang numero po ay hindi po magiging factor para sa Pangulo na magpakampante. Dahil kahit ano pa pong numero ang lumabas sa survey, tuloy-tuloy lang po ang ating Pangulo at ang administrasyon na to na magsilbi at magtrabaho.
So ma'am, parang sinasabi niyo po na numbers lang naman ito po. Kasi ma'am, si VP Sara po, 61% ang trust rating niya. Ano po kayang gagawin ng gobyerno para man lang makadikit doon sa trust rating ng...
Wala po kaming gagawin kundi magtrabaho. Magtatrabaho po kami na magtatrabaho at hindi po kami magbabakasyon hanggat sa kakayanin. Trabaho lang ng trabaho.
Thank you po.
Sunod po, Chloe Hufana, Business World.
Hi, Usec. Updates naman po sa upcoming Washington trip ni PBBM. Sino-sino po yung mga imi-meet niyang mga community and 3 days, 4 days lang po ba siya doon or balak niya pa pong lumipad sa ibang part ng US?
Okay, sa ngayon po, hindi po natin mabibigay yung detalye, pero pagdating po niya, ibibigay po namin ng report.
After
Yun naman po talaga ang dapat. Kapag kayo nagbabiyahe, ibibigay namin ng report kung anong dapat na i-report para sa taong bayan.
So after na po ng trip niya yung updates?
Yes, opo.
Thank you, Sec.
Asahan niyo po na magre-report siya.
May mga ibang magtatanong. Christian Sores, Radyo 630.
Hi ma'am, follow up lang po doon sa resignation ni ERC Chair Dimalanta. May confirmation na po ba kung tinanggap ito ni Pangulo?
Actually, yun din po ang tinatanong ko kanina.
Okay.
Wala pa pong sagot sa akin at kapag ka po nagsabi na sa akin, kahit wala pong press briefing, mamaya po ay maibibigay ko sa inyo once na nabigay po sa akin yung katugunan patungkol dyan.
Thank you po.
Two questions, ma'am.
Okay lang po.
Tuesday Niu, DZBB.
Hello, ma'am. Follow up lang po, ma'am, sa SONA. Sabi niyo past weeks ay baka itong following weeks makapagbigay na kayo ng other details. So may we know, ma'am, kung ano ba ang magiging tema ng SONA ni Presidente, kung mayroon na po bang, o kung siya na mismo yung gumagawa ng kanyang magiging speech or ano po ba yung iba pang mga detalye ng SONA niya?
Sa ngayon po muli at hindi pa rin po ako nabibigyan ng anong detalye, pero ito po ay piniprepare na po ng Pangulo. Siya po mismo ang nag-aaral at kung ano kanyang isisiwalat at i-report sa SONA. At kapag ka po nabigyan ko po kayo, kahit hindi nyo na po ako tanungin, ilalagay ko po agad sa press briefing natin.
Okay, thank you po.
Last question, Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Ma'am, quick follow-up lang dun sa Tantoco. Are legal actions being contemplated, lalo na dun sa mga nagpakalat nitong fake na police report, especially that this concern the First Lady po?
Pag-aaralan po yan. Mukhang napapanahon po, pero pag-aaralan po. Hindi po dapat manatiling ganito na dahil isang journalist o isang parte ng media nagsasabi ng kasinungalingan at maaaring paniwalaan ng mga kapwa natin Pilipino. So nakakalungkot po yun. At medyo nakakahiya. Okay?